Noong nakaraang Sabado, ipinalabas ang pagsisiyasat ni Ed Caluag sa isang bahay sa Porac, kung saan may kakaibang nararanasan ang isang pamilya. Nagpadala sila ng video at larawan bilang patunay. Dugo sa sahig at gumagalaw na gunting nang walang paliwanag. Pagdating sa bahay, sinimulan ni Ed ang komunikasyon sa simpleng tanong
Welcome ba ako dito? Anong meron? Bakit nandito ka? Pwede bang gumalaw ka ng isang bagay dito ngayon?
at naglagay ng mga bakal na gamit para utusan ang presensya na galawin ito.
Pakita mo sa akin, paramdam mo sa akin yung presence mo.
Habang lahat ay nasa loob,
Bago tayo mag-usap.
isang baso ang biglang tumalsik mula sa mesa sa labas. Gumamit din siya ng ghost box. Nang tanungin ang pangalan ng nilalang, may lumabas na sagot.
Ano? Lisa?
Ngunit hindi pa malinaw ang pakay nito.
Hindi, papapakita ko lang sa'yo kung anong nangyari para maintindihan natin kasi babae siya.
Kasama ang ina ng sanggol at ang lola, sinubukan ang translocation.
Nine, eight, seven, relax, relax.
Ngunit wala ring malinaw na koneksyon. Ipinaliwanag ni Ed na posibleng may nilalang na sumusunod at maaaring konektado ito sa bagong silang na bata.
Uh, gawain po ito ng tinatawag nating poltergeist, no? So, lahat po na yon ay gawain ng isang poltergeist at uh, meron siyang gustong ipaalam. Okay? So, yun po yung dapat nating aalamin.
Yan ang tutuklasin natin ngayon. Matapos ang komunikasyon, sinimulan na ni Ed ang cleansing ritual sa loob ng bahay.
Sulok ng bahay, mausukan. No? Ito at saka yung kabila. Habang tumutunog po yung bowl ko, tuloy-tuloy lang kayo. Titigil lang po ako kapag nakabalik na kayo dito. Galing doon sa kabila, no? Pwede rin po na mauna kayo doon sa kabila, tapos dito nyo yuyo. Dito ang huli. Kasi dito po kayo magtatapos. Mami, ikaw. Okay. Sa kahit sa labas na po yan. Sa labas din. Lagay mo lang sa labas. Hayaan mo lang doon.
Ang alam ko lang po nung parang ano po eh, parang nilalapitan niya po yung baby ko tapos parang gusto niya pong kunin, ganun. Bilang nanay po, nakakatakot kasi baka po makuha yung baby.
So, bale, yung ginawa natin dito ngayon, ang tawag doon is cleansing, no? So, kini-cleanse natin yung bahay mo, yung bahay nyo, para matanggal yung mga bakas niya, yung energy niya.
Oh.
Ang actual na pangyayari kasi, te, ganito. Uh, yung findings ko, nanganak ka.
Oh.
Yung hospital na pinanganakan mo is the same hospital kung saan din nanganak itong babae na nagpaparamdam dito.
Opo.
So, based dun sa ginawa ko kanina, nakipag-communicate ako sa kanya kasi ayaw niya eh. Yung communication natin sa inyo, kay nanay, saka sa'yo, ayaw niya eh. Ayaw, hindi, ayaw niya makipag-usap. So, ibig sabihin, wala siyang intensyon na magpaliwanag o makipag-usap.
Opo.
Kaso, hindi ko rin naman intensyon na basta-basta siya palayasin. Kasi may reason eh, may dahilan bakit kanya sinundan. So, kailangan i-allow niya ako na makita ko ano ba talaga ang nangyari. So, ko-confirm mo lang, nanganak ka sa hospital na may second floor.
Opo.
Tama. Tapos yung pinakita niya sa akin kanina kasi is hallway siya. Hallway. Sa bandang dulo, yung parang mga room. May room.
Opo, tama.
Pag pumasok ka sa hallway, bandang kaliwa yung room. Tapos, may mga bed. So, ibig sabihin, ward yun.
Opo. Opo.
Kasi maraming bed eh. Nakita kita, o ipinakita niya sa akin, ikaw ay nakahiga sa pangatlong bed.
Opo.
Malapit sa bintana.
Opo.
Tapos may C R. Nakikita mo lalo sa higaan mo yung C R.
Opo.
Tama.
Opo.
Ganito yung nangyari kasi bago ikaw nahiga doon sa bed, nauna siya.
Hmm.
Kaso, anong nangyari, yung pinakita niya sa akin, nanganak siya, parang, basta nanganak siya, tapos yung bata inilab-, nilayo sa kanya kasi may mga nakapulupot na, pus-, na pusod dito sa leeg ng bata.
Hmm, op
So nailabas niya yon, kaya lang siguro medyo matagal. So after that, dinala siya doon ng, para ano, dinil-, nilagay na siya doon sa ward. Okay pa naman siya that time. So siguro, hinihintay niya yung anak niya, hindi niya na pa nakikita. So more or less, possibility, iniisip siguro ng tao ay baka yung anak niya nasa nursery room. Hindi pa dinadala sa kanya for recovery.
Hmm.
Problema, during that time na nandun siya, bigla siyang nagkaroon ng atake. Namatay siya mismo dun sa bed.
Hmm. Mm.
Hindi na siya na-save. So, ano yung common sa inyong dalawa?
Hmm.
Parehas kayong nanganak.
Opo.
Parehas kayo ng bed na pinaglagyan.
Op opo.
Siya, hindi niya nakita yung anak niya.
Op
Ikaw, yung anak mo, nakita mo, dinala doon sa bed sa'yo.
Opo.
So, base doon sa kwento mo kanina, base doon sa kwento mo, may nararamdaman ka doon sa bed.
Opo.
Tapos may patak ng dugo.
Opo.
Tama? So, pansin mo yung ano, na narinig ko kasi sa sabi din ni nanay. Tsaka sabi niyo, yung dugo malansa.
Opo, mabaho.
Same ba yon ng dugo kapag nanganak ang tao, ang babae? Yung mga dugo na lumalabas pag nanganak.
Opo, malangsa po na mabaho.
Yon. So, ibig sabihin, te, Ang sinundan, ikaw at yung baby mo. Kaya nung una, nandito, kay, nandito, dito siya nagpaparamdam, dito siya nagpapapansin sa inyo, kasi nandito ka, nandito rin yung baby mo.
O
Okay, so bakit, bakit siya nagbato ng bagay para i-disturb kayo? Kasi na, katabi niya yung baby. Yung baby, pakiramdam niya kanya, kasi doon kagaling sa bed niya. Yung baby niya, hindi dadala sa kanya doon.
Opo.
Kasi nga, hindi niya naman nakita eh. Ang alam niya lang, kinuha sa kanya kasi nailabas na. And then siguro, syempre, pagod pa siya, naabangan niya, kaso inatake siya. So, yun yung nasundan. Nasundan niya yung, yung, yung bakas ninyo, yung energy niyo, hanggang sa inisip niya na anak niya yun.
Hmm.
So, yun yung, yun yung gusto ko mangyari. Kung ba, kaya hindi ako agad-agad gumagawa ng aksyon na palalayasin natin yan, palalayasin natin yan, is may reason naman eh kung bakit siya, bakit kanya sinundan.
O
Diba? Kasi kung part mo din, sa inyo man mangyari yon, bilang nanay, hahanapin mo yung anak mo. Diba?
Opo.
So, yun yung nangyari. Pero at this point, ang ginawa ko lang, ang closure namin na usapan is that sinabi ko sa kanya na wala na yung anak niya, wala na siya, kung saan siya nakatira. Meron siyang binabanggit sa akin, I think San Vicente or something eh. Kaso wala akong idea kung nasaan ang San Vicente, kung meron ba San Vicente dito.
Opo.
Maliwanag lang na sinabi niya sa akin. Sabi ko kasi, taga saan ka? Gusto mo bang umuwi? Sinas- yung sinasabi niya, yung anak ko, yung anak ko. Sabi ko, wala na yung anak mo, wala ka na rin. Mo, gusto mo bang ihatid kita? So sinabi niya, San Vicente, tapos pinakita niya nga sa akin yung hospital. Kaya yung description ko sa hospital, wala akong idea, hindi ko naman, hindi ko pa naman nararating yung hospital na yon. Pero, ang hindi ako magkakamali na dahil sinundan ko siya, pinakita niya sa akin kung anong nangyari sa kanya.
Opo.
So ngayon, te, pansinin niyo itong bahay after nung ginawa nating cleansing. Yan, nakapatay lahat ng ilaw. Tapos, yung pakiramdam niyo dito, magbabago yan. No?
Opo.
And ganito na lang, te, pinakamagandang gagawin mo, yung kandila na ginamit kanina, dala-dala mo, pabayaan mo na kasi hindi at magpaalam ka lang sa kanya.
Hmm.
Sabihin mo sa kanya, hindi mo ito anak, anak ko to. At uh, sabihin mo sa kanya na nalulungkot ka sa nangyari sa kanila, sa, sa kanilang dalawa ng anak niya. Ha? At pagdadasal mo kamo sila.
Oh, sige po.
Ha?
Sige po.
So, yun lang, te. So, yung case po ng poltergeist dito ay ang dahilan is that Yung isang nanay na nawala ng anak at namatay din. At naisip niya na yung anak ni ate ay anak din niya. So kaya niya sinundan. So pero wag po kayong mag-alala, hindi niya kukunin yan. Wala pong ganon, no? Hindi niya kukunin. Dahil lang naramdaman niya lang yung longing na may anak siya dapat. Kasi nakita niya nung ilabas yung anak. So ang, ang, ang tingin ko po, pakiramdam niya, kawawa yung anak niya kasi hindi niya maalagaan kasi inatake siya. So ang concern niya sa bata, hindi niya alam na patay na din yung anak niya. Ganun po yung nangyari. So, pero ang maibibigay ko lang pong proof para doon sa ating mga adventures dyan is yung testimony ni ate doon sa lugar na hospital na pinagpanganakan niya, yung, yung room at yung bed number at yung itsura ng lugar na hindi naman po ako nanggaling doon. Yun po ay galing po doon sa mismong nagpaparamdam dito. Siya po yung nagpakita sa akin kung anong meron at kung anong nangyari.
Dahil kasama sa usapan nila ni Ed ang pangakong patatawirin ang espiritu, kinailangan namin dumaan sa ospital kung saan nanganak si Angela upang tawagin ang multo at tuparin ang napagkasunduan.
Nandito kami ngayon sa harapan o sa labas itong hospital kung saan nanganak si ate at uh, kung saan din nanggaling yung sumunod sa kanya ay isang poltergeist. So, ang condition kasi, kanina, ang napag-usapan namin is pupunta ko siya dito, pupunta ako dito para uh, sunduin ko siya. So ngayon, tawagin lang natin siya and then papaalam ko lang sa kanya na nandito na ako at uh, willing ako na patawirin na siya. Okay. Please. Sa punto na ito, nais ko sa iyo na pumunta ka na sa dapat pupuntahan. Tanggapin mo na wala ka na at wala na rin ang iyong anak. Naway makita mo na ang liwanag. Tinupad ko ang aking pangako sa iyo. Tuparin mo nawa ng iyong pangako. Hindi mo naguguluhin ang pamilya na sa loob mo.
Let's go. And with that, sana po maging mapayapa na siya at tumawid na. Sa ngayon po, sa puntong ito, gusto ko po na ipaalam sa kanya na dapat na siyang tumawid at tanggapin na wala na siya at wala na rin ang kanyang anak. So ito po muli si Ed Caluag. Lagi niyo pong tatandaan, nasaan ka man, ano man ang iyong ginagawa, hindi ka nag-iisa dahil hindi lang tayo ang nasa mundo.